Buenos dias, damas y caballeros. Lumantad na ang dating uh, security officer ni uh, uh, gambler, ha? Uh, Charlie Atong Ang at uh, at uh, pin, uh, kwan na siya, uh, hindi na siya nagtatago at uh, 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 kwan na siya, out in public na siya at formal na niyang inakusahan itong si uh, Atong Ang at si uh, actress Gretchen Barreto uh, as uh, mga mastermind behind sa killing ng uh, over a hundred uh, sabungeros ha, uh, from twenty twenty-one to, to early twenty twenty-two or uh, at the, at the height of the Duterte administration. So maganda itong development na uh, it's dito sa issue na tuloy-tuloy natin na uh, kinokoveran kasi pwedeng-pwede ito dagdagan sa among the issues laban kay Duterte at sa pamilya niya or at sa mga kaalyado niya kasi tulad ng sinasabi natin noon, hindi pwede mamamayagpag itong si Ang sa sa e-gambling or e-sabong operations na kung walang protection sa Malacanang or kung wala siyang uh, backer sa Malacanang. Siyempre, kapalit ng uh, bilyon-bilyon dahil inamin naman ni Atong Ang na nag-gross sila ng uh, sixty billion a month. Kaya sabi niya maraming gusto o gusto marami daw sumisira sa kanya, marami mga akusasyon sa kanya dahil daw may mga tao daw gusto agawin yung negosyo niya. Pero paano naman nangyari yun kung uh, the, kung well protected siya, ha, by somebody or many or many people or mga D D S sa Malacanang, ha, nung time ni Duterte. Otherwise, hindi tumagal yung hindi hindi umabot ng mga tatlong taon ata yan operasyon nila sa sa e-sabong at uh, dineclare, pinatigil na lang yan ni Duterte uh, early early uh, May, nung paalis na siya, first week of May, yung paalis na siya sa pwesto. Kumbaga, uh, Uh, habang tiba-tiba sila dyan at habang nasa pwesto pa, tuloy-tuloy ang operasyon. Kahit uh, lumabas na yung balita ukol sa mga killing ng mga sabungero at nag, uh, na, nags, nag, nagsagawa na ng hearing sa Senado, pero tuloy-tuloy pa rin ang operasyon. So kumbaga parang useless na rin, pinatigil niya uh, yung paalis na siya at uh, uh, si mag uh, kwan na yung uh, magte-take office na next uh, the the month after si uh, President Bongbong Marcos. So kumbaga yan pa rin yung timing ng uh, pagbuwag niya or pagtigil niya sa mga isabong operations, kahit yan kaduda-duda yung timing. Bakit kung kailan paalis ka na? Bakit hindi nagsimula yung mga killings twenty twenty-one? Bakit hindi mo pinatigil yan? Ha? Uh, while the other the investigation is going on. So, yan. Na, kaya we will be uh, we will be giving uh, attention to this issue dahil yun na uh, isa, isa na naman ito kagaya ng Pogo, Pharmally, uh, drugs, illegal drugs, jueteng, uh, kung ano-ano pang mga anomalya na pwede natin i-consider part of the sins of the Duterte administration o among the criminal activities, ha, during the Duterte administration. Ha? So, ah, ngayon, na uh, ito, lumantad na nga itong si Alias Totoy at uh, sinabi niya na inoperan siya ng from three hundred to five hundred million. Although iba-iba ang mga report, sabi ng G M A seven, three hundred million, sabi ng T V five, five hundred million. So i-kuha na lang natin, ilagay na lang natin sa five hundred million. Ha? So yan, no, i-play na natin itong interview ni alias Totoy dito sa G M A seven na online uh, sa Facebook, at uh, we are using this for news purposes at uh, wag nyo naman kami i-copyright, ha. <laughs> O dit, uh, uh, dito sa kwan na ito, pag-play nitong uh, video na ito. We are, we are playing this for news purposes at uh, under our Fair, Fair Use Act uh, privileges and rights dahil nasa public domain naman ito. Okay, let's uh, let's uh, play the ito ito paglalantad ni alias Totoy sa G M A seven.
Sa pool. At kasama natin si Emil live. Emil, katatapos lang ng panayam mo.
Vicky, sino ba si alias Totoy? Ngayong hapon, nagpasya na siyang ipakilala ang kanyang sarili. Si Julie Aguilar, hepe ng security agency na may hawak ng mga farm, pati na ng mga sabungan ng
Idinetalye na nga ni alias Totoy ang papel ni na Atong Ang at Gretchen Barreto sa kaso ng mga missing sabungero. Eksklusibo siyang lumantad at nakapanayam ni Emil Sumangil na hindi bumitaw sa istoryang yan simulat sapul. At kasama natin si Emil live. Emil, katatapos lang ng panayam mo.
Vicky, sino ba si alias Totoy? Ngayong hapon, nagpasya na siyang ipakilala ang kanyang sarili. Si Julie Aguilar Patidongan, hepe ng security agency na may hawak ng mga farm, pati na ng mga sabungan ng negosyanteng si Atong Ang. Eksklusibo natin siyang nakaharap ngayong hapon at narito ang aking ulat. Sa kauna-unahang pagkakataon, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya si Julie Dondon Patidongan, ang head ng security ng ilang mga sabungan ni Atong Ang. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinangalanan na ni Patidongan ngayon ang mga mastermind daw sa pagkawala ng hindi raw bababa sa sandaang mga sabungero. Kasama sa kanyang pinangalanan ang negosyanteng si Charlie Atong Ang, ang aktres na si Gretchen Barreto na kilalang malapit kay Ang at dalawang iba pa. Kung ano raw ang kani-kanilang mga papel, ipinaliwanag ni Patidongan sa aming panayam. Nagpa-interview si Patidongan ngayon dahil kung ano-ano na raw ang bintang na ibinabato sa kanya ng mga kalaban. Nanawagan din siya sa apat na umunoy mga dating gwardya na lumantad na nanawagan sa kanya na huwag silang idamay sa kaso. Ilang araw na lang daw, lulutang na siya. Inaantay na lamang daw nilang makumpleto ang mga dokumento. Narito po ang sunurang pahayag ni Julie Aguilar Patidongan alias Dondon.
Nandyan sa affidavit ko yan, uh, Mister Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang um, mga sabungero. Sila ang utak ng lahat. Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi Mister Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na na talagang uh, iligpit yung mga yan.
Sa paano paraan?
Uh, katulad ng sinabi ko, may mga taong uh, membro ng uh, P N P na inuutosan para kumuha doon sa binyo. Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating P N P chief na si um, General Torre. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan.
Ano naging papel mo rito sa missing?
So malaking bagay yun, ha? Malaking bagay yung sinabi niya na sa operation niya kasama yung P N P Chief Acorda pa nga eh. Kasama yung mga P N P. So hindi yan pwede gagawa ng operasyon ng P N P kung at least walang go signal from uh, the former P N P chief na si Bato de la Rosa na kahit senator na pero kahit sinong P N P hawak pa niya. Ha? Kasi parang ginawa na niya yan na pagmamayari ni Bato de la Rosa. Hindi rin pwede mag-operate itong mga P N P kung walang go signal, uh, go signal uh, si Bong Go na executive secretary ni Duterte. At hin- most importantly, hindi pwede gumalaw itong mga P N P na gawin parang utu-utusan ni Atong Ang kung walang go signal or approval all the way kay President Duterte. So nakikita nyo, uh, it all goes back uh, kay Duterte na sana hindi hindi involved dito mga pulis. Eh mga pulis pa, mga pulis pa ang uh, ang uh, uh, dumudukot sa mga sa mga uh, sabungero. So this is uh, parang may pattern talaga ito doon sa extrajudicial killing kung saan uh, under the orders of Duterte pinapatay yung mga ordinaryong tao. Kahit ito, mga ordinaryong sabungero naman ito. So, uh, at police ang uh, gumaga- ine-execute yung killing operation with the knowledge, with the approval, again, of Bong Go, Bato de la Rosa, and President Duterte. At siguro, sa parte-parte ng sixty billion, pati, pati, baka pati yung mga pamilya ni Duterte may natatanggap rin monthly. Ha? Kasi para everybody happy yan. Ha? Baka pati yung thirteen na girlfriend ni Duterte may share rin. Kaya tututukan natin ito. At ito pa, maganda ha, sinabi nitong si alias Toto, Totoy ay uh, kaya lumantad siya ngayon kasi ngayon lang nakikita niya na hindi kayang bayaran ni Atong Ang o sino pa man i-behind sa kanya. Ha? Di ba? Sabi nito si Totoy, uh, uh, hawak ng president ang presidente ng uh, kwan ng uh, gambling lord. So pwede he was referring to Bong Pineda, Atong Ang mismo o kay uh, Arnie Teves. Pero uh, ngayon nakikita ko na it is most likely Atong Ang.
Kasi siya talaga ang uh, numero uno dyan sa e-sabong. Ha? May, meron lang partisipasyon si Arnie Teves at si Albee Benitez daw according to uh, Congressman El Rey Villafuerte. Pero uh, si Atong Ang talaga ang, kasi time pa ni, Dut, ni Erap Estrada, kwan na ito eh. Uh, uh, kwan na rin ito, uh, gambling at, at uh, smuggling kwan na rin ito, operator eh. Doon pa lang, nasa Inquirer pa ako noon, nababalitaan na yung mga activities, ni illegal activities nito. Uh, kasi close rin ito kay former President uh, Joseph Estrada. So, nagka, kwan nga ito, nagkagalitan nga sila yan ni Ping Lacson eh. So, uh, dito natin nakikita na gaano, ha, gaano uh, kahit ano pa mang kriminalidad di umano ginawa ni Atong Ang, na, nalulusutan niya ito from uh, from uh, many, the, through many administrations. At ngayon lang, ngayon lang na nakikita nitong witness na si alias Totoy na na mapapagkatiwalaan niya ang P N P, na hindi na magagamit ang P N P at hindi na ma, mabibili ni Atong Ang yung uh, hindi na mabubulag yung mga P N P general sa pera ni Atong Ang dahil si General Nicolas Torre na ang P N P chief. Eh tama naman siya. Ha? Kaya sana, sana both uh, si si D O J Secretary um, Boy, uh, Boying Remulla at si uh, at si General Nicolas Torre, ha, hindi matitinag or hindi masisilaw sa pera at itutuloy na talaga nila itong investigation. Kung totoo man si Atong Ang involved sa mga killings at si Gretchen Barreto, then they should be charged and they should be jailed for, uh, para to give justice to the victims of uh, of uh, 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 the e-sabong killings, ha? So yan, ha? Malaking malaking bagay yun. Sinabi niya na ngayon lang siya nagka ngayon lang nanumbalik yung tiwala niya sa P N P. So ibig sabihin, through the years, bayaran ang P N P, ha? Kahit sa early start ng Marcos administration, nabil, nabili na rin ni Atong Ang yung mga ibang P N P officials. Ngayon lang, ngayon lang, hindi na niya magagawa yun dahil si Nicolas Torre na ang nasa pwesto.
Sabongero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan?
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utosan niya na bilang uh, farm manager.
Ikaw pala ay kakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Uh, parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, eh, siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat.
Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Ah, patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. At saka Mister Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. I, bin, i, binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabongero.
Eh, sino itong babaeng artista na ito?
Ah, uh, yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barreto. Ah, uh, one hundred percent na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mister Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya para naman medyo maano siya, uh, maging uh, makipagtulungan na lang siya sa akin. Sa mahal kong presidente, uh, B B M, sir, sana pakinggan mo naman yung mga uh, mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.
Vicky, ipinakita rin sa atin ni Patidongan na kani-kanina lamang ang apat na kopya ng tinatawag na Affidavit of Recantation.
Yan.
At ang sinasabi ni uh, Patidongan sa atin, ito raw ang pilit na pinapipirmahan sa kanya ng kampo ni Atong Ang. May tatlong araw na raw nakakalipas nang ipadala sa kanya ito. Nakasaad di umano sa Affidavit of Recantation na ito na babawiin at babaliktarin ni Patidongan ang lahat ng kanyang mga naging statement at salaysay laban sa kampo ni na Atong Ang at iba pa kapalit ng three hundred million pesos. Si Patidongan, Vicky, ay uh, nagtagal ng uh, nagta ay nagtatrabaho na sa kampo ni na Atong Ang may labinlimang taon na ang nakalilipas. Siya ay nagsimula bilang bodyguard at uh, hanggang sa marating ang posisyon bilang chief security ng mga farm ng uh, kampo ni Atong Ang, pati na ng mga sabungan nito, di lamang sa Metro Manila, kundi sa mga karatig na probinsya. Mahigpit ang seguridad kung nasaan kami ngayon. Ito raw ay uh, ipinadala ng National Headquarters ng Philippine National Police para matiyak na nasa ligtas na kalagayan si Patidongan. Vicky.
Sige, Emil, aantabayanan natin ang iba pang update ukol sa report na ito. At sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng negosyanteng si Atong Ang, dating aktres na si Gretchen Barreto at iba pang nabanggit ni alias Totoy.
Sa Kauste. Sabi, no? Ah, sandali. Grabe, ah. Grabe binabaliktad ang storya ng kampo ni Atong Ang, no? Na ito pa daw nag-extort ng three hundred million sa kanila. Eh, paano itong tao nasa kwan na pala ito ngayon, nasa custody, custody na, protective custody ng uh, Philippine National Police. Ibig sabihin, ang uh, naggagwardiya dyan ay mga bata na ni, uh, ni, ni General Nicolas Torre. <laughs> Lagot! Yan na. Kung si General Nicolas Torre hindi nasilaw at na mga hubat-hubat na babae na pinapadala sa kanya. <laughs> Mga angels ni Apollo Quiboloy dito pa kaya kay uh, kay uh, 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 Nico, uh, kay Kwan, kay Atong Ang. Yun lang, baka ipapadala ni Atong Ang si Gretchen. <laughs> Oy, General ha, huwag ka bumigay ha, kahit si Gretchen ha. Ha? Pa kahit si Gretchen lumapit sa iyo na naka naka nightgown lang ha, huwag ka bumigay, <laughs> General. Ha? <laughs> So, yan, na dito nakikita na talaga natin na uh, okay naman, in fairness, kahit minsan critical tayo kay sa mga ka, sa mga ina-appoint na mga magnanakaw ni o at mga kamag-anak na magnanakaw ni President Bongbong Marcos, uh, maganda naman itong ginawa niyang uh, pag-appoint dito kay P N P Chief uh, General Nicolas Torre. Kasi tingnan mo, uh, delikado na, delikado ka na Atong Ang ha, kung uh, si General Nicolas Torre na mismo ang nagbibigay protection dito sa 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 witness na ito na si Patibongan, Pati Patido, Patibongan ha. So itong alias Totoy ha. O let's pray ha, let's pray lang na walang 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 mga tauhan ni ni uh, General Nicolas, Nicolas Torre tratrayduran siya kapalit ng hundreds of millions at baka ilikwida, patayin <laughs> itong si Patidongan bago siya makapag-testify sa sa uh, korte. At ano ba, ano ba uh, mga ilang araw na ha, uh, ilang araw na Secretary Remulla ha, ilang araw na na inanunsyo nyo na meron ng sign affidavit itong si uh, si Patidongan. Eh bakit ang tagal-tagal? I-file nyo na yung kaso. I-file nyo na kay Atong Ang. Ha? Ah, problema kasi dito sa mga opisyalis ng gobyerno, minsan na mag-ingay na imbestigahan yung isang bagay, pagkatapos bigla mo lang narinig na ay wala palang basehan, wala palang probable cause, ah, hindi pala natin pwede kasuhan yan. Baka ganun mangyari. Ah, sinubukan na yan gawin ni, uh, ni uh, outgoing ombudsman na uh, uh, Samuel Martires sa plunder case laban kay Sara Duterte. Buti na lang, nag-ingay tayo, kaya umatras siya. Ah, hindi na niya tinuloy yung pag-imbestiga uh, and later on pag-dismiss sa plunder complaint. So ganito rin, gawin kung anong ginawa natin para ma-pressure si Martires, gawin rin natin para i-pressure i-pressure si si uh, uh, Boying Remulla. Dapat file na yung kaso. Ah, ah, tapos na. Baka magbagong isip pa ito. Baka it- itaas pa ni Atong Ang yung one billion. Itaas pa sa one billion ang offer para iatras yung uh, affidavit niya laban kay Gretchen Barreto at kay Atong Ang. So ano pang hinihintay nyo, Boying? Ha? Thursday na ngayon. Ha? I-file nyo na yung kaso. And then, uh, kung may uh, probable cause, uh, yun lang, hindi bailable naman yung kaso, pero at least umuusad na. Ha? Umuusad na. So, uh, unless pwede nyo ma-prove na may uh, bribery na binigay nila sa mga opisyales ng Duterte government, pwede kasuhan ng plunder. At, at, at ang plunder ay non-bailable. Pero hindi, mga while lang siguro ito, mass murder o ano. Uh, pero pwede rin, pwede rin. So tingnan natin, tingnan natin how the issue will shape up. Pero dapat gumalaw na kayo. Ah, Boying, meron na kayo witness eh. Ano pa hinihintay nyo? Ah, ma- ma- malason or ma- mamamatay? Ah, sa kulong, ah, sa kwan habang uh, under watch ng mga bata ni, kasi hindi rin natin masabi. Talagang na talagang maraming pera itong si Atong Ang. Di na kahit may tiwala tayo kay General Nicolas Torre, pero paano yung mga yung mga under sa kanya? Ma-operan lang yan ng mga two hundred, three hundred million. Wala na yan si Kwan. <laughs> Wala na yan si alias Totoy. Ah, Kwan na yan. Uh, uh, out of the picture na. Kwan na. Ah, nagargaran, nagargar na. <laughs> So, hurry up ha, at uh, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog. Sabi, uh, at kalampagin nyo itong si Boying Remulla. Ano pa hinihintay nyo? Ay, nag-press con kayo la Monday or Tuesday ata na sinabi uh, magmi-meeting kayo dito kay alias Totoy, hinihintay nyo na lang i-sign yung affidavit. Eh, eh ano nangyari? Anyari? Bakit, bakit ang tagal? Ha? Ah, sana ha? Kasi kay Torre wala tayong tiwala, pero dito kay Remulla minsan malaro rin ito eh. Ha? <laughs> Malaro rin ito. Kaya tingnan natin, tingnan natin. Pero for now, all we can do is to pressure ha, online.
Both si Boying Remulla at si President Marcos. Kasi only President Marcos, only political will ni President Marcos can get this issue through. At kung kailangan arestuhin at ikulong si Atong Ang at si Gretchen Barreto, uh, dapat gawin yan at ituloy na yan. Ha? The law must take its course kahit sino ka, sino ka man. Ha? Gretchen Barreto ka man or Atong Ang ka man. So yan lang po. Ha? Another challenge for President Bongbong Marcos. Ha? So ayan lang muna ang update natin sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. And thank you very much for joining me in this vlog. And uh, I'll be seeing you in my next vlog.